Good day po sa lahat and welcome back to Cesar's Channel. So nandito po uli ako para i-update ko po kayo about sa E-Registration Services or yung online services dot d m w dot gov dot p h or yung POPsBAM kung tawagin po. Ngayon po, uh, medyo nagkakaroon po ng problema dahil merong tayong mga kababayan na nagsasabi na nag-register sila, tama naman po yung email address na inilagay, but wala pong dumarating na i-, ah, temporary password do sa email nila. So, base sa, sa na mga narinig namin or sa ano, hindi lang po sa isang post, lahat po ng post eh nagkakaroon ng problema. Yung iba, hindi po nakaka-receive, yung iba naman, swerte, nakaka-receive po agad. So, doon sa mga hindi agad nakaka-receive at matagal na na nag-register, for example, nag-register ka ngayon, pero walang dumating, tama naman po yung inyong email address na linagay. Nakakailan days na wala pa rin, ganito lang po yung gawin nyo po. Kasi ito po yung, uh, nangyari po sa amin, and ito lang yung ginawa ko, tapos naka, naka-receive na po kami ng temporary password. So, punta na kayo sa online services dot d m w dot gov dot p h, then click nyo lang po yung E-Registration Let's Go. Pagkatapos po, ilagay nyo lang yung email address na ginamit nyo nung kayo ay nag-register. Then next, about naman sa password, click nyo lang po yung account recovery. Pag na-click nyo na yung account recovery, ilagay nyo lang po yung mga details na hinihingi sa inyo. Tapos, isubmit nyo na po. Then, may darating na po sa inyong temporary password. Ngayon po, ito po, ka, gawin nyo lang po ito kung tama po yung ginamit nyong temporary, uh, kung tama po yung ginamit nyong email address. Kasi kung, uh, nag-register kahit mali naman po yung email address nyo, wala po talagang darating. So, dapat po, before kayo nag, uh, before nyo, uh, i-submit kapag kayo nagre-register, make sure tama po yung mga details po para makareceive kayo. Tapos kapag tama naman yung linagay nyong email address at walang dumadating, ganito lang po yung gawin nyo. So, mag-account recovery lang kayo sa password para may dumating pong, uh, uh, temporary password sa inyo. So, ayun lang po. Sana po nakatulong po ako sa inyo. Please subscribe to Cesar's Channel for more videos po. So, salamat po.